Eto na naman po, pinakasikat na channel natin dito. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balitang pang umaga sa iyong gabi. Kahulugan ba ng panaginip mo? O ano-ano ang iyong swerteng numero? Ano ang kapalarang nakalaan sa'yo?
Hello at welcome sa ating channel. Ito ang basa ng kabuuan ng twenty twenty-five para sa mga Gemini. Swerte kaya? Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang pong i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video. At paalala lang po, gawing gabay o libangan ang videong ito, tanging ang makapangyarihang Diyos lang ang nakakaalam ng ating kapalaran. Hello Gemini! Handa ka na ba sa twenty twenty-five? Ang taon na ito ay puno ng pagbabago at mga pagkakataon, kaya't dapat mong ihanda ang sarili sa mga maaaring mangyari. Isang malaking taon para sa growth at self-discovery, kaya't mahalagang pakinggan mo ang bawat mensahe ng iyong kapalaran. Sa career, Gemini, ang twenty twenty-five ay isang taon ng malalim na re-evaluation. Kung napapansin mong parang paulit-ulit na lang ang ginagawa mo, maaring ito na ang tamang panahon para hanapin ang bagong direksyon. Isang taon kung saan kailangan mong tanungin ang sarili, nasaan ba talaga ako papunta sa career ko? Ito ba ang gusto kong tahakin ng pangmatagalan? Hindi mo kailangang magmadali. Pero may mga pagkakataong darating sa taong twenty twenty-five na magbibigay sa iyo ng clarity. Isipin mong mabuti ang bawat oportunidad na ibinigay sa iyo or ibinibigay at huwag matakot mag-take ng risk kapag alam mong tama ang iyong desisyon. Magiging abala ka at maaring dumating ang mga proyektong may mas malaking responsibilidad. Huwag kang matakot humingi ng tulong o mag-collaborate sa iba. Isang mahalagang payo, Gemini, huwag mong buhatin ang buong mundo ng mag-isa. I-delegate mo ang mga gawain kung kinakailangan at magtiwala sa kakayahan ng mga kasamahan mo. Sa huli, magpapakita ito ng leadership at magdadala ng mas magagandang resulta para sa iyo at sa iyong team. Pagdating naman sa usaping pera, Gemini, ang twenty twenty-five ay may mga pagkakataon para sa paglago ng iyong pinansyal na aspeto. Ngunit kailangan mong maging maingat kung madalas kang gumagastos para sa mga bagay na hindi mo naman talaga kailangan. Maaring dumating ang mga buwan kung saan mararamdaman mo ang epekto nito. Magiging isang malaking tulong ang pagkakaroon ng financial plan o budget plan Isipin mo na ang maliliit na hakbang ngayon ay magbubunga ng mas malaking resulta sa iyong future. Bago ka magpasok sa mga investments, maglabas ng pera para sa mga investments, tiyakin mong naiintindihan mo ang mga risk. Huwag magpadala sa mga biglaang desisyon, lalo na't minsan ang mga Gemini ay mabilis mag-isip at kumilos. Take your time. Planuhin ang bawat galaw at siguraduhin alam mo kung saan ilalagay ang iyong pinaghirapang pera. Ang magandang balita, kung magagawa mo ito, malaki ang chance na makakabawi ka at mas magiging magaan ang daloy ng pera para sa mga huling buwan ng taon. Sa usaping pag-ibig naman, Gemini, hindi mo maiiwasan ang mga ups and downs ng relasyon. Kung nasa isang relasyon ka, maghanda ka sa mga panahon ng pagtatalo o hindi pagkakaintindihan. Pero tandaan na bahagi ito ng anumang matibay na samahan. Ang mahalaga, makinig kang mabuti sa sinasabi ng kapartner at huwag agad mag-react ng hindi mo pinag-iisipan. Ang komunikasyon ay magiging susi ng isang maayos na relasyon ngayong twenty twenty-five. Maglaan kayo ng oras para sa mga meaningful conversations at tiyakin na naiintindihan mo na hindi lang ikaw ang nagsasalita kundi pati na rin ang nararamdaman ng iyong kapartner. Para naman sa mga single na Gemini, sa taong twenty twenty-five ay magandang taon na makilala mo ang isang taong magbibigay ng saya at excitement sa buhay mo. Subalit, hindi ito magiging madali. Kailangang maging matyaga ka sa paghahanap at pagbuo ng malalim na koneksyon. Isang paalala, huwag masyadong magmadali. Ang tamang tao ay darating sa tamang oras. Kaya't habang naghihintay, pagtuunan mo muna ng pansin ang iyong sarili. Baka ang kailangan mo lang ay mas bigyan ng atensyon ang self-growth para maging handa ka kapag dumating ang tamang tao. Sa kabuuan, ang taong twenty twenty-five ay isang malaking turning point para sa iyo, Gemini. May mga pagbabagong darating, mga pagbabago sa lifestyle, pagbabago ng pananaw, at maging sa mga relasyon mo sa ibang tao. Kung minsan ay pakiramdam mo parang hindi ka sigurado kung saan ka papunta, pero huwag kang mag-alala. Bahagi ito ng progreso ng pag-unlad. Yakapin mo ang bawat pagkakataon na magtuturo sa iyo ng bagong aral at mas palawakin ang iyong pagkatao.
Ngayong twenty twenty-five, mahalaga na maglaan ka ng oras para sa iyong kalusugan. Huwag mo itong isantabi dahil busy ka sa ibang aspeto ng buhay mo. Tandaan, ang katawan ang magiging puhunan mo sa lahat ng bagay, kaya alagaan ito ng mabuti. Siguro ay maaari kang magplano ng bagong health routine, maliliit na hakbang na magdadala ng malaking pagbabago sa pakiramdam mo sa bawat araw. Pag-isipan mo rin ang mga spiritual practices na maaring magdala ng kapayapaan sa iyo. Hindi kailangang malaki o komplikado ang simpleng oras para mag-reflect, magmuni-muni, magsulat ng journal o mag-meditate ay makakatulong para mapanatili mong maayos ang iyong isip at damdamin. Sa kabuuan, ang twenty twenty-five ay taon ng growth, transition at pagtuklas. Maghanda ka sa mga bagong karanasan, pero maging handa ring harapin ang mga hamon na darating. Anuman ang mangyari, tandaan mong nasa kamay mo ang susi ng iyong kapalaran. Gamitin mo ang talino at likas mong kakayahan sa komunikasyon upang makuha ang mga bagay na nararapat para sa iyo. Kung nagustuhan mo itong reading na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-comment at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bagong horoscope readings. Lagi nating tandaan, ang bawat araw ay bagong oportunidad para magbago at lumago.